Welcome to Ebong Travel Vlog. Don't forget to like, share, subscribe, and click the notification bell for more updates.
Sanay na yan.
Pabalik sa linya mo eh.
B N. Ano ba yung B N? Wow, tingin-tingin sa akin yung anak ko na yan. Ba't kaya nakatingin yung anak ko? Wow. Wow. Biyakin natin. Ha? Tayo ka?
Kasalan.
Wala naman.
Kasalan.
Meron. Kasal, nako, imbitado lahat ng ano dyan. Probinsya. Good food. Ay, Cagayan. May alternate route. Ba, maganda ng daan na to ah. Cagayan.
Iwas na dyan sa bayan, Burgos.
Dami ng mga ano rito. Bypass. Diversion. End of road. God, talaga gumawa nito. Ito rin pala daan.
Binanatan na Project ni Marcos eh. Sige, gawin nyo ng gawin ang kalsada natin sa Ilocos. Kapag nawala ako, tapos na. Parang si ano, Duterte. Pinagagawa niya.
Yan mga kahoy.
Davao.
Hindi pa kilala ni Waze yung kalsada.
Ikaw, i- i- ikaw kaya mag-U-turn. Diretso lang kami. Marunong ka pa sa amin ah.
Hindi niya na malocate, oh. <laughs> Sabi niya, litong-lito na ako dito. Ah. Pinupuntahan ito, ah.
Hinihilo ko na sarili mo. Ganda, luwag, luwag.
May kambing. Kuha ka isa, Angelo.
Kaldereta natin to.
Oy, Alvin ah, kita kayo.
Dito lang din ang labas.
Ito, alas naman.
Iniwas lang doon sa bayan eh. Kasi yung bayan kasi dyan medyo, medyo ano, traffic.
Traffic.
Bayan ng Burgos.
Marupang eh. Eh, si Alfred.
Uy, four kilometers na lang.
Maho. Maho. Maho.
Sino ang putot?
Bastos. Albert. Kuya Adi. Albert.
Hindi na.
Si Albert.
Hindi, hindi utot yan.
Albert, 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 Albert. Hmm. Albert. Up. Hmm. Knock, knock. Knock, knock.
Pangit naman ng ano nito.
At the door.
Barangay Malasin.
There, I'm there. Knock, knock.
Mamalasin ka talaga.
Knock.
Eh, wala napansin eh. Pero Barangay Malasin.
The
Mamalasin ka talaga pag dito <laughs>
Ew, bastos.
Pangit ng pangalan ng barangay.
Ew, bastos.
Bakit pinangalan na barangay na gano'n?
Di, baka iba sa kanila yung malasin.
Ew, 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 bastos.
Sa atin kasi, yung malasin sa Tagalog kasi, yun ang
Knock, knock. Knock.
Ay, baka nga iba meaning dito, no?
ano, bro. Oo, i- iba yung meaning nila sa malasin. Ilocano.
Yeah.
Baka sa kanila maganda yun o kaya <laughs>
I don't know.
swerte, gano'n. Yung mga gano'n na ano nila.
There.
Sa eskwela naman.
Knock, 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 knock.
Yan na.
Ayan na, oh. Natatanaw nyo na ba yun?
Si Arco.
Knock, knock.
Oo, oh, Lanao del Sur.
Swimming, dagat. Yaya. Tuwong, tuwong ah. Tuwong ay hindi tayo magkakakain mo. Ay, ano niya, Mami, tato. Mami, pwede electric fan. Pwede yan no dagat. There's sa dagat na yan. Swimming sa dagat na yan. Swim kidaan.
Uy, ano to? Punta ba to?
Welcome to Saud.
Saud Beach. Surf.
Yan na, yan na.
Ayan na, ayan na, ayan na, ayan na, bird, ayan na, bird. Tingin, tingin sa kalda, kanan anak, tingin.
Hindi pa rin nakuha.
Ano nakikita mo, anak?
Ala, na-aksidente oh.
Ah. Hindi pa kinuha ng insurance, matagal na yan.
Mga ano yan eh, bird. Wala palang dagat dito, anak. Anak, yan na. Ayan tayo, kapal tayo.
Kinuha ng insurance.
Dito yung dagat.
Partnership na naman, anak.
Tayo sa bundok.
<laughs> Sakit na sasakyan.
Kala ko pupunta sa dagat.
Ah, saan?
Punta ako sa lighthouse.
Uy, pupoy.
Una kong gagawin, babalik.
Ayun na, ayun na, ayun na, ayun na.
Ba- babalipan ko muna si Albert.
Airplane, saan yung airplane? Saan yung airplane? Saan yung airplane? Ayun, ayun na. Basta yun. Yung bahay. Saan? Ayun, ayun, ayun.
Ate.
Ayun. Saan yung airplane? Saan yung airplane? Saan, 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 saan? Ayun, si Kuya Alfred, oh. Ayun si Kuya Alfred. Ayun, si Kuya Alfred. Oh. Hmm. Hmm. Saan? Saan?
Oh, McDonald's, sarap form.
Wala? Wala? Ligo ikaw, ligo. Dagat? Ay, ligo. Huh? Ah, dagat na. No, takbo lang, baby namin. Saan? Saan? Ayun, ayun, ayun. Wow! May tree! May tree. May tree? Huh? May tree? Ayun, si Kuya Alfred, oh.
Pwede ko yung magadi o si Kuya.
Ano si Kuya Alfred, oh. Yeah.
I'm in Tarag.
Sino?
Yeah.
Okay.
Kuya Alfred! Kuya Alfred!
Dito ba yon, Renren?
Yeah.
Oo.
Dito mo lang mo rin.
Wala.
O, sinong nag-ano?
Loko, galing tayo dun sa may ano nun, hindi dito yun.
Ito, okay.
Galing pa tayo ng patapat nun.
Ayan na. Ayan na.
Kaya wala pa dito.
Ayan na. Ayan na.
Ayan ang palengke.
Ay, ay, oh. Isda. Dami tree. Dami tree. Dami, dami tree. Dami tree. Tree, tree, tree. Dami tree. Dami tree. Dami, dami tree. Dami tree. Dami tree. Dami, dami, dami tree. Dami tree. Tree, tree.
Compostela Valley.
Ang laki ng mahal ng diesel dito.
Ayun o.
thirty-three, ah, sixty-three.
Layo pa pala, Saudi dito. four point seven kilometers.
Sa
Ayan, palengke oh.
Lapit na.
Parang wala pa rin ganong tinda eh.
Lapit na.
Mamayang hapon na lang. Gusto ko maggulay.
Ooh.
Namimiss na namin ang gulay. Uy, may pinya oh.
Mountain. May mountain, may bundok. Bundok.
Oh, ano meron dito?
Hindi na kami. Hindi natin.
Ay, dumi oh.
The wheels of the bus go.
Ay, ay, galing sa on the bus.
Yan na. Hindi na. Hindi na matanggal yan.
Galing mo.
Hindi na matanggal.
Ganyan ba yan?
Yes! Ano yan?
Swish, swish, swish. Swish, swish. Wow, galing.
Naman drill versus drill.
Masyado kayo excited dyan, ha?
Wheels on the bus go round and round, round and round.
Ready na kami tumalon.
Excited yung mga ano niya, tumatalon eh.
Wheels on the bus go round and round, round.
Ready ready talaga kami.
The bus.
Mami, damit namin ah.
Swish on the bus go swish, swish, swish.
<laughs>
Swish, swish.
Baka hindi na kami mag-B S, talon agad kami.
The wheels on the I did on the bus.
Oh, bebe.
Bawal.
The baby on the bus go. Wow, wow. Ganun pala yun. Galing naman ni Sabay, kabisado.
Bird.
Si Tito lang hindi kabisado. Yung kanta.
Non sisi.
Sing si Tata.
Gusto mo drill kita? Gusto mo drill, drill, Bernie?
Ano, walang
Gusto mo drill kita, drill? Okay.
Hindi.
Yeah, yeah. Yeah, yeah,
Sige, pa, lapit na Tata. Tata, lapit na.
Gusto mo drill ulit?
Saan?
two thousand,
Saan? Saan? Saan?
Supremo!
two thousand five lang akong huling nagpunta rito sa Saol. Wala na, buksan yung Blue Lagoon.
House?
Doon na ako lagi.
House?
Ah, doon sa ano?
Sa Blue Lagoon.
Ano?
Ayaw namin dun eh. Napasok kami dati dun eh. Lumabas din kami kagad eh.
Ready na kayong tumalon?
Ayaw namin.
Ready na kami tumalon.
Gusto na turista doon.
Walang ganun ano.
Maganda lang siyang tingnan, pero parang
Hmm. Pa, ano lang din, dapat jackpot lang din na hindi maalon.
Me.
Ayun, sorry.
Mami.
Baho! Bastos!
Baho.
Bastos.
Dos.
Baho.
Baho. Baho, bastos. Baho.
Bastos.
Wala na si Albert.
Baho.
Bastos.
Umutot eh.
Susu
Ew! Alam Jalil.
Daddy. Adon, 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 ada, ada, ada.
Alis.
Sino talaga umutot?
Alis. Albert.
Kuya di.
Ah, Kuya Albert pala.
Albert. Si Albert pala.
Albert daw?
No.
Mm, Albert.
No, no.
Inawit di mo.
Eh, eh.
Ano? Ano nga mo yung utot?
Eh, amoy kuya di.
Utot, utot. Amay utot.
Amoy adon kuya di.
Sakit.
Amoy.
Mm. Zoe.
Uy, ano yun? Okay na yung bata.
Baho. Bastos. Baho.
Anak.
Bastos. Baho. Bastos.
Hindi na
Baho ka.
Kakaliwa daw.
Bastos ka.
Welcome, Borayok.
Ba.
Baho. Bastos.
Bahay.
Baho. Bastos.
Hiraya Manawari, mga pangarap natin, ating abutin.
Puti. Tulong. Tulong.
Baka alam mo yung kanta niya na kaya nga. Gusto kong liparin
Ko alam. Di
Dalaw.
ang tayog ng ulap.
alam. Hinuhulaan ko lang. Kala ko tulong.
Gusto kong sisirin ang lalim ng dagat.
Iwan ako, iwan.
Kala ko naman tulong-tulong sama-sama.
Ayun, ito. Gusto kong akyatin ang tuktok ng bundok, tuklasin ang hiwaga
Ang tuktok ng bundok, tuklasin ang hiwaga sa puso bumabalot.
sa puso ko.
Alam mo rin yan?
Hiraya Manawari.
Ah, nan- nanonood din kayo nun?
Bumabalot.
Sa natin sa channel
My
Balik ko pa yan.
dati.
gosh.
Babalik ko pa yan. Kasi balik ko yan.
Archer. Oh no.
Mm.
Hiraya Manawari, mga pangarap
Baliin ba natin?
Hiraya Manawari.
Natin na.
ating abutin.
Ba,
Kikidnapin kita. Kita.
tinadtad ng ilaw dito.
Halos tabi-tabi nga ano. Bakit ganun?
Eh, puro solar yun eh.
Oo, eh kaso bakit tabi-tabi, tabi, tabing-tabing halos?
Baho! Bastos!
Kaya man,
Baho, bastos.
Baho! Bastos!
Eh, paano sila? Eh,
president na si Marcos eh.
nakano sila, eh, may sarili silang supply ng ano eh.
Baho!
Dito lang yun ang lahat ng supply.
Baho!
Windmill eh.
Baho!
Teka,
Saud.
Kaya nasa ud.
oh, mm, mm, mm. Thank you. Thank you, Tika.
Santa Lucia. Silap na. Saan tayo?
Thank you, Tika.
Diretso.
No,
Diretso daw, diretso.
Diretso.
Dalam natin.
Daming beach. Oh, madami pa. May Polaris, may Telmar.
Si Saud talaga ang una dito eh.
Pila-pila yan. Hindi, ano yan eh. May-ari niya, binenta yan.
Nami semeng.
Ang dami naghati-hati. Uy, may mangga sa harap, no?
Layo.
Ito yung pinakaunang beach sa Pagudpud, Saud.
Di layo semeng. Layo.
Wala na anak, uwi na tayo.
Mga tao dati dito talaga pupunta.
Wala nang beach-beach dito.
Okay.
Going ka na na.
Then we go home.
Ayun na.
Saan kaya?
Ano tayo?
Ayun oh, Lians.
Ha?
Ay, ito, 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 ito. Ayun, ayun, Lians, Lians. Dito. Ayun oh.
Ah.
Lians Homestay.
Yun.
Parang walang, wala, walang ano dyan ah.
Yun.
Meron siguro, ayun oh.
Jado.
Dito na tayo parking.
Jado.
Maliit eh.
Berarti, ito meron siya baho.
Ayan.
Bastos.
Babaw.
Oh, anak, huwag ka magbubukas bigla.
Ah.
Baka
Punta tayo dito?
sa Kibo yon. Kibo.
Ah, hindi, hindi.
Saan kaya dito yung Kibo? Tabi anak, tabi yung salamin.
Hindi ako ba yun? Dito na tayo.
Sobra, sobra, sobra.
Ay, kotse kasi eh.
Wala, mahina yung signal. Sana may wifi sila. Hindi ko natanong kung may wifi eh.
Ayun na, tanong mo na. Hello. Muna. May kotse. Okay na.
Okay.
Okay.
Ang Kibo nandyan lang oh.
Thank you mga bongs. Bye bye. Maraming salamat po sa inyong pagpanood sa aking mga video. Bye.